So ayan mga Karels, so andito naman tayo sa loob ng bahay. So meron tayo ngayon ipapakita dito sa ating video na medyo magandang tanawin. Ayan. So ipapakita ko sa inyo yung pinamaskuhan natin mga Karels dito. Ayan. So talagang maganda. So ayan mga Karels, so tingnan natin to kung anong mga laman nito. Ayan, isa-isahin natin yan mga Karels. Ayan. So ang unahin muna natin mga Karels itong maliit, kung may magkano ang laman ito. So ayan. So check natin kung anong meron dito. Uy. Uy. Ayan oh. So mayroon tayong isang libo na kuha ngayon dito. So napakadami niya no. Ayan. So tabi muna natin to. Ito kaya magkano kaya to? Uy, pares ng kulay oh. Ayun. So maraming salamat sa mga nagbigay. Ayan. Oh, ayun. So meron tayo na ngayon tatlong libo. Ayan. Ano to, ilan to? Ay, isa lang. Ayun, meron dalawa, tatlo, apat. Ayan. So dito naman tayo sa malalaki mga ka-reels titingin. Ayan. Kung magkano ang mga laman nitong mga to. So papakita lang tayo ng ilang piraso. So hindi na natin pwedeng isa-isahin kasi medyo matagal. Oh, bago. Ang ganda oh. Ayan. So meron tayong lima. Ayan. Ito meron pa. Oh. So hindi yan piki mga karels oh. Totoo yan. Oh. So hindi pa ako natutulog mga karels gawa ng ano dito. Ayan. Ayan, bilangin natin kung ilan to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three. Ayan, ito pa yung iba oh.
Ay, grabe, magandang pa- Pasko natin to mga karels. So, siyempre may gagawin na, gagawin natin, may gagawin tayo dito sa ano to. So, abangan na yung, yung sa susunod kong video kung saan to mapupunta mga karels. Ayan, hanggang dito na lang mga karels yung ating video. So ayan mga karels, so tapos na tayo magbilang dito sa mga to. So abangan nyo sa susunod na video kung anong gagawin natin dito sa ating ampaw. Bye!